Ano to, guys? Ang lalaki, guys, ng mga huli namin, guys, kaunti lang.
Bako mo man yan, yan ay.
Ano, maski pa ko tatada, basta lang kita.
Yan ang sabi ko sa indo. Kasi, dai na ka.
kasi Dai na, sing. Go. Yun man si barkada mo, ta ma-vlog na naman eh.
Oo, na, ibelo ya.
Kaya ka mga tubang ka.
Hello. Putol. Guys,
nandito kami, guys.
Malupit din, ano?
Birtaw. Birtaw. Dogo na ako sa bangkay.
Bako mo man.
Oo, lagi ni kakulap.
Oo. Nandito kami ngayon, guys, sa
Saan tayo ngayon, guys?
Nandito kami ngayon, guys, sa Soton.
Soton. Tayo man si Primo, si Drake, Primo. Tayo man, tagaro nagliliw yun. <laughs> Ah, ano yan ang sabi? Pare nga man sa urag mo.
Hindi, si Bubog na. Yan.
Dai para damlo, Primo.
Magiling ka, guys, uya. Guys. Huwag ka timbang, guys.
Timbang, guys.
Hop, nandito kami, guys.
Mag-Bicol ka, nasa Bicol tayo.
Nandito tayo, guys, sa Bicol.
Huwag kang magtagalog.
Nandito kami sa Bicol.
Pwede ba yung dandago mo? Birthday ka pati. Oh, kulang man an, kulang man an. Sige na, oh, sige na, oh, Jis, oh, Jis. Sige na. Oh. Par, nabablog pala na.
Sikat kami kini kasi, guys.
Masikat ka, mas sira.
Masikat ka. Ay, mabulang mo dyan kasi. Picture ko naman.
Kuya Bert, ang sarap ka niya.
Oh, uya, guys, oh, dala na. Ayun, oh. Guys, na ano ko kan, guys. Ligdi, oh. Ligdi.
Kumusta si bayaw mo?
Ay,
guys. Paano kita kani, guys? Sumikat. Jesus! Masikat kita kuya, guys.
Ano daw, ta? Ni na niya nga.
Buhok pa sana nagkurang kay Primong.
Ayan, si ano, nakamot si Andrew eh. <laughs> Idol, Andrew eh. Parap naman dyan.
Yan si Andrew ya, oh.
Sabi ni Igso, bako ka man, dai ka man nakihilang na.
Abogado!
Di ka man sana da.
Pare! Attorney! Ano na?
Uy!
Oh! <laughs> Ano na su kaso mo? Tawi may nang sira ta, tagar na yung siraan.